What's up mga pre? You know, sa pool, dalag. Huli, huli. Sa wakas, nakahuli. First fish. Yan o. Labas ang mata. Hop. Huli mga pre. Huli, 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 huli. Lumalapad na rin. Yeah. Meron sila pero andun sa gitna. Yo, what's up mga pre? Yan. Puro buntot yung tama mga pre. Ano? Yan, pangatlo na to mga pre. Hindi ko na videoan yung paano ko siya tinamaan, you know. Maliliit lang sila. Yung mga ganito yung size mga pre. Pinipili ko pa. Yan. Pangatlo na to mga pre. Ayan dyan. Ito. Masukal kasi dito. Kaya kahit i-on natin yung natin video, hindi nyo rin makikita mga pre. So, what's up mga pre? You know, sa pool, dalag. Laki. Thank Lord. Oh, dakkel. <sighs> Laki oh.
Dakkel. Ito na tamaak pa eh. Thanks Lord. Yan, abang-abang tayo dito. Mababaw tong tubig mga pre. Kaya makita natin kahit nasa iba, pinakamalalim sila. Yan. Lord. Di pa nakakasa. May palapit mga pre. Teka. Bye. Ay, tawis. Sablay mga pre, sablay. Ay, tawis. Sayang. Native na tilapia no, yung itim. Sayang. Hindi natin nahuli yun ah. Yo, what's up mga pre? Yan. Stress na mga pre. Yung crossbow natin, yan. Unang sabak. Yan. Ito yung mga huli natin mga pre. Yan, isang malaking dalag. Yan guys. <coughs> Itong mga tilapia.
Yeah. 2 kilo. <laughs> Yun, mga pre. Uwi na ako, mga pre. At hapon na. Pero mataas pa yung sikat ng araw, mga pre. Eh, yun, salamat sa panonood, mga pre. At <clears throat> kalimutan mag-like and subscribe. At may namamana dito sa Eh, yun, salamat sa panonood at hanggang sa muli. Ingat po tayo. God bless. Peace out.